Umaga, yan ang huli natin, oh. Kunti lang. Nakarumi ng marumi ang lambat, marumi. Oh. Sayang, walang isda-isda, marumi ang lambat. Yan, Lods. Yan ang huli natin, oh. Baw. Mga dalawang kilo lang siguro. Is pang isang kilong bigas din. Bago idala pa tayong bato. Oh, sumabit na sa bato. Grabe ang dumi ng lambat. Ayan, oh, dumi ng lambat. Oh. Sumabit, lagot yung lambat, nalagot. Ayun, oh, tinali ko dun, oh. Bago ito lang ang huli natin. Kinainan pa talaga, oh. Bago yan. Yan lang. Wala. Bawi lang sa bukas siguro. Nag-iba kasi ang agos. Tapos nagrumi ang lambat.